Nagpahigayon og aerial inspection ang Office of Civil Defense kon O C D Region eleven ug Philippine Air Force sa mga lugar sa Davao Region nga apektado sa magnitude seven point six nga linog nga miigo sa Manay, Davao Oriental, Biyernes sa buntag, Oktubre ten, twenty twenty-five. Gipangunahan ni O C D eleven Regional Director Ednar Dayanghirang ang aerial inspection kauban ng Tactical Operations Group eleven ilawom sa Eastern Mindanao Command. Gisaka na sa Red Alert status ang Emergency Operations Center sa O C D R D R R M C eleven aron masiguro ang mas paspas nga koordinasyon sa mga lokal nga gobyerno ug mas dali nga matubag ang panginahanglan sa mga apektadong lugar. Human sa kusog nga pagtay-og sa linog, naglusad dayon og structural survey ang Davao City Police Office Eye in the Sky gamit ang drone. Gisubay sa mga pulis ang gipanguluhan ni D C P O Acting Director Police Colonel Manahan Muarip ang mga critical infrastructure, commercial establishments ug residential area sa syudad. Sumala sa D C P O, buot nilang masayran ang mga posibleng huyang nga mga gambalay ug tinguha sab nila nga masuportahan ang emergency response efforts ug koordinasyon sa lokal nga gobyerno sa Davao City alang sa mga interventions. Padayon hinuon ang D C P O sa ilang pakig-alayon sa disaster management agencies ug engineering teams aron mapatuman ang mga gikinahanglan alang sa seguridad ug kaluwasan sa mga Dabawenyo. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe!